Hello guys, good day guys. Nandito tayo ngayon sa Boracay. So, ang tanong ko sa inyo guys, gaano ba kaganda ang Boracay sa gabi? So, ang sagot ko naman sa opinion ko ay napakaganda. Buhay na buhay yung Boracay sa gabi. Ang daming tao, ang daming paninda, mga souvenir item, t-shirt. So, yung ano namin guys na pakita namin sa inyo kung ano ang sitwasyon dito sa Boracay sa gabi. So tara na, samahan nyo kami. So ikot-ikot kami dito sa Boracay, tapos bibili kami ng mga souvenir item at sa mga t-shirt. So tara, let's go. So mula dito sa may Station 3, so diretso tayo ng Station 2 at Station 1. So baybayin natin yung ano dito guys, yung seaside view ng Boracay. At tingnan natin yung pinakamagandang mga ano dito, mga paninda. At makita natin yung napakaganda talaga yung nightlife dito sa Boracay. Ang daming tao, ang daming mga dayuhan na pumupunta dito. So, naano ko na talagang deserve talaga ng Boracay na tinatawag siya na ano, vacation para sa ano, sa mga dayuhan at saka para rin sa ating mga Pilipino na pupunta dito sa Boracay na napakaganda ng Boracay.
Oo.
Napakasarap guys gumala dito sa Boracay, lalo na sa gabi. Syempre maraming tugtugin, maraming paninda, at napakamura lang naman guys sa mga souvenir item at saka may yung ano, mga pagkain dito guys sa Boracay.
Dili lang, boss.
Napakamura lang guys. So makabili ka ng 100 na pagkain, 200, napaka-affordable naman. So hindi na mahal guys yung ano, yung pagkain dito sa Boracay.
Mga pearl,
Mga Pila daw isang cassette daw?
mga earrings. 7,000 po yung set niya.
7,000.
So may tattoo din dito guys sa may Boracay. So kita nyo naman guys, halos karamihan ng mga ano, foreigners dito ay nagpatatato. Ayan, ang ganda din ng tattoo nila dito sa may Boracay. Ang ganda ng mga tugtog dito guys, naririnig nyo naman oh. Mga local artist na kumakanta dito sa may Boracay. Ayan, may Andok's din dito. So ayan, kung gugutomin kayo guys, punta lang kayo sa Andok's.
Nabakal mo iman ito gina ke?
Oo, eh.
Oo.
Nagbayo ka puti?
Sa bayo.
Hindi na to?
Ay, sa bag.
Aran tabo ito.
Ay.
Ay, go na da?
Oo.
Napunta mo.
Mata ka.
<laughs>
<laughs> Amo na pala sa ID ko kay na.
Nakibot ko gina.
Ikaw wala vlogger sa ulo sa bayo.
Hindi ka na kami mama. Hindi na kami ba na?
Hindi kami niyang ikaw ng Wilma. Ano ng Lilia?
Mami, ano yun, oh?
Design, pero
Be.
Ayo.
Ay, dako gid saya tuon.
I love Boracay.
Ano siya? Ano siya?
Nami, oh.
Pila magkano yan?
Ano nga
100?
Taglian saya.
XL, XL.
100?
Nami, ano?
Yan, bibili kami ng t-shirt ng Boracay. Yung XL.
Ito, ma'am. Ay, sa
Ayan. I love Boracay. Sige lang, Wilma.
Nami, ilang will ko. Ah, nami will, oh. Ah, yes, siya.
Oo. Patingin ba yung tabi ng Wilma?
Siya.
Kanya niya. Ay, pwede ah.
ayos na.
Oo, pwede.
Pwede na siya dahil, ano, masuksok. Pwede na siya masuot.
Oo, pwede. Sige.
Gamay lang yung hindi dako.
Ano sila yaw?
Ano sila yung main check?
Ba't ako to pre?
Pinoy.
Ay, hindi.
Si Anto. Ano gang?
Ano ka mo na gawa?
Picture sa'yo. Oo, may tusok ka na bukas ng Wilma.
May t-shirt ako.
Oo. Yan. Guys, naka-shopping na po kami ng t-shirt ng Boracay.
Da?
Ayan.
Boracay.
Yan namin na men. Eh. Kanami. Ang pula sa
Boracay.
Sige na. Dati nga nagkanto na pagkita.
Pagkatapos namin bumili ng mga souvenir item, t-shirt, so syempre gutom na, maghanap tayo ng makakain dito sa may Boracay.
Kasi katumasan ko tayo.
So ito guys, nakita namin ng Astoria Restaurant. So maraming pagkain dito dahil sa masarap, so buffet, so kain tayo.
Kain na po kami.
Ang sarap ng mga pagkain nila dito, napakamura lang naman, affordable, 600 pesos per person.
I'm dessert from Boracay.
So kinabukasan guys, nag-island hopping kami dito sa Boracay. So nakita namin napakaganda talaga ng Boracay. Enjoy na enjoy mga pinsan ko sa Boracay Island, lalo na din ako.
Okay, take picture again with guys, so kumakain na kami ng banana cue. Enjoy banana cue in the Boracay.
So guys, pagkatapos namin mag-island hopping, so kumain kami dito ng banana cue. So napakamura lang ng banana cue, 25 peso lang. So dito lang kami kumakain sa eating area. So kasi bawal guys kumain malapit sa may beach area. Kasi syempre maraming nagsasunbathing, maraming mga dayuhan na nakahiga sa may buhangin. So yan, tignan nyo na lang guys. So yan, malayo tayo sa may dagat. Bawal kumain ng pagkain na malapit sa dagat. So enjoy naman guys, sobrang dami ng tao dito, lalo na sa umaga kasi kasi maganda ngayon ang panahon, mga foreigner, nakita nyo naman guys, naliligo. Sobrang saya dito sa Boracay. So deserve na deserve talaga ng Boracay, no? Na dayuhan lang siya ng maraming foreigner, mga tao na hindi pa nakapunta dito. So alam niyo no, punta na kayo dito guys sa Boracay, napakaganda. Lalo na pag ito, summer na summer, enjoy na enjoy talaga ang view ng Boracay. Guys, thank you so much for watching my vlog. Sana na-enjoy kayo sa vlog ko. Please don't forget to subscribe my channel, Wardiesel Edward. See you in my next vlog. Bye!